Oho.
Noong isang araw, tinanong ko, bakit po tayo nagbenta ng halos 30 tonelada ng ginto?
Ay, isa pa nga po pala yan.
Hindi nila masagot-sagot yun eh.
Oho.
Yung tinatanong ko lamang po, eh, ano pong patakaran natin sa pagbebenta ng ginto? Ang ibang bansa po, sila po nagsisibili.
Oho.
Nagre-reserve, oho.
Tama.
Alam po niyo kung magkano ang ibinentang ginto ng Singapore?
Mm.
Oho.
1.8 tons. Ayan.
Ah, okay.
Okey.
Uzbekistan siguro 2.2. Mababa lang.
Uh-huh.
Oho.
Siguro talaga meron lang silang gustong i-adjust sa kanilang financial system.
Ah.
Hmm.
Oho.
Tayo 30 tonelada.
30 tonelada. Grabe, no?
2024.
Opo.
Mhm.
Nang kung ngayon mo sana ibinenta.
Ay, laki ho niyan.
Ah, tumaas nga, opo, opo, oo.
Ang laki ngayon.
Alam mo kung magkano ang nawala sa atin?
Mm.
Oho. Magkano po?
Hindi mo alam.
Hindi po namin alam, eh.
Oh, wala.
100 billion lang naman ang nalugi sa atin.
Wow!
Wow.
So tinatanong ko, teka muna, Mr.
Eh, parang
Central Bank, paano niyo ba ako pinag-isipan to?
Oho.
Hindi ba niyo na...
Mm.
Hindi daw nila na projection eh. Hindi daw nila na forecast na tataas pala ang ginto eh.
Ang hihina naman eh.
Mhm.
Eh bakit hindi nila kinuha si Saito?
Oo.
Eh, si Saito ang pinakamarunong sa ganyan eh. Nandito eh. 100 billion ang nawala sa atin.
Forecaster. Grabe, no?
Yung pagwawasto ng kanyang karaingan.
Oho.
Sabi niya sa English eh, the right to peaceably assemble, to petition the government for redress of grievances.
Oho.
Protektadong karapatan ng bawat mamamayan.
Yes po.
Magpahayag ka.
Mhm.
Eh ba't hindi ganun ang gagawin nila? Eh, isip-isipin mo nangyayari sa ating bansa. Bumagsak ang ating ekonomiya.
Mhm.
Sa lahat ng larangan. Inisa-isa natin. Pinagtatawanan tayo ng mga ibang bansa.
Mhm.
Oho.
Pati utang natin, di natin alam paano natin babayaran.
Mhm.
Akalain mong umabot ka sa 60% debt to GDP ratio. Ang ibig sabihin po nun, 63% na ratio, ang 63% po ng national income natin, yung pangkalatang kabuhayan natin,
Hmm. Oo.
Mhm.
ibabayad po natin sa ating utang.
Sa utang?
63%.
Grabe.
Mas malaki pa sa ano pala, no?
Ilan ang matitirang panggastos natin?
Di 47, hindi, 37%. Oho.
37% na lang.
Mm.
Oho.
Ano ngayon? Ano ngayon ang kahihinatnan sa serbisyong pampubliko na nakalaan sa mga mamamayang Pilipino?
Oh. Oho.
Mm.
37% na lang ang naiwan para sa inyo. Dahil ang 63% pagbayad na lang natin ng utang.
Ipapasweldo pa ng tao ng gobyerno, di mas mababawasan.
Madali lang, may solusyon yan, Sen.
Mag-utang ka uli.
Uutang, siyempre, oo.
Kaya nga, oo, papunta ka na sa Kumunoy.
Naku po.
Ngayon, pag tiningnan mo yung kumpiyansa ng mga global financial institutions, medyo atubili na rin eh.
Oho.
Teka muna.
Ah.
Wala nang kakayahang magbayad to, paano ko pa pautangin? Di ba?
Oho.
Yung mga nagninegosyo, yung mga gusto